Nagsagawa ang DTI Nueva Ecija ng Entrepreneurial Mindsetting Session Curriculum Exit 2025 sa mga magtatapos na mag-aaral mula sa San Jose City National High School at Caanawan National High School noong ika-28 ng Marso at ika-7 ng Abril. May kabuuang 1200 na estudyante ang lumahok dito, kung saan ang mga aktibidad ay idinisenyo upang magbigay ng mahalagang impormasyon para sa tamang desisyon sa pagpili ng karera pagkatapos ng high school. Bukod pa rito, ang mga sesyon ay naglalayong bumuo ng isang interbensyon na programa na higit pang sumusuporta sa mga mag-aaral sa pagpapalakas ng kanilang mga plano sa karera. Ang Entrepreneurial Mindsetting ay tumutuon sa pagbuo ng mindset, mga kasanayan at mga estratehiya na kinakailangan para sa tagumpay sa negosyo o karera. Kabilang dito ang pagtanggap sa mga hamon, pananatiling mausisa, pagbuo ng network ng suporta at maging aral ang mga pagsubok. Layunin ng sesyon na tulungan ang mga kalahok na baguhin ang mga hamon sa mga pagkakataon at linangin ang diskarte na nakatuon sa paglago sa entrepreneurship. Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 24.6 million pesos na multipurpose building sa Kolehiyo ng Lungsod ng San Jose o KLSJ sa San Jose City, Nueva Ecija. Ang 2,493.70 square meter structure na matatagpuan sa Barangay Santo Tomas magsisilbing venue para sa mga academic at community events at evacuation center sa panahon ng kalamidad upang palakasin ang paghahanda ng lungsod. Binigyang diin ni DPWH Nueva Ecija First OIC District Engineer John Navana ang versatility ng pasilidad. Binanggit na ang hall capacity nito ay kayang tumanggap ng humigit kumulang 1,000 katao at nilagyan ng maraming opisina at pasilidad para sa kaginhawaan ng gumagamit. Ang proyekto na pinondohan sa ilalim ng 2024 pambansang budget sa pamamagitan ng Convergence at Special Support Program ay kinabibilangan din ng mga mechanical, electrical, janitorial at storage room upang matiyak ang maayos na operasyon ng pasilidad.
Ang groundbreaking ceremony noong Pebrero taong kasalukuyan ay opisyal na inilunsad ang 5 taong plano sa pagpapaunlad ng pamahalaang lungsod para sa KLSJ na naglalayong mag-alok ng mga programang wala sa ibang kolehiyo at unibersidad. Ang multipurpose building ay isa sa mga inisyal na istruktura sa plano at bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng local government unit na nagtatayo rin ng anim pang gusali para ma-accommodate ang mga mag-aaral sa hinaharap. Naganap ang mahalagang war fighting functions sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Bahagi ito ng Salaknib exercises na nilahukan ng Philippine Army o PA at sa US Army Pacific ng serye ng drills na magpapaigting sa interoperability sa pagitan ng Filipino at American military units. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis Demaala na ang drills na ito ay sa ilalim ng unang bahagi ng mga pagsasanay ay kinabibilangan ng radio communication, field artillery live fire, sling load operations gamit ang helicopters at medical evacuation. Natapos ang Salaknib Phase 1 noong March 24 hanggang April 11, ang ikasampung iteration ng annual military maneuvers sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano, habang nakatakda naman ang Phase 2 sa May 19 hanggang July 20. Ang salitang Salaknib ay salitang Ilocano na ang ibig sabihin sa Ingles ay shield. Isa umano itong historical bond sa pagitan ng dalawang bansa mula pa noong World War II na magsanib puwersa ang Filipino at American troops upang depensahan ang kalayaan at demokrasya ng Pilipinas laban sa mananakop na dayuhan.